Kaya naman mag-uhubad ka. <laughs> Okay. Oh my God!
Ay! May papandesal!
Oo, may pa, may papandisa.
Ko.
Nakita ko sa Salome lumunok eh. Rumolyo yung laway eh. Nako, eto na. Meron pa akong tanong.
Oh.
Oh, meron pa akong ano, last question para kay Salome. Okay.
Sige.
Okay ka lang dyan?
Okay lang ako dito. Ang init din kasi dito sa set.
Oo. Mainit nga dito.
Mainit.
Alam mo, nung nagtanggal ka ng ano, nag-init eh. Ikaw ba nag-init? Nararamdaman mo yung init?
Mainit dito.
Na nagpawis ako ng one lang, isang patak ganon.
Ha?
Pinatay.
Eh.
Ikaw ready? Ikaw, Jel, ready ka ba?
Ha? Parang hindi din, Mama Negi.
Ah, okay.
Kasi,
Hindi, magkaroon ng bagong motor.
ay!
<laughs>
Yun!
<laughs> Hindi, sinabi mo na hindi eh.
Pwede yun.
Ah, hindi. Pero ready ka ngayon? May girlfriend ka ba ngayon?
Wala, wala din, ma'am.
Wala din.
Kasi, ano eh, napansin ko sa sarili ko kasi, pag may girlfriend ako, nalilimitahan yung mga ginagawa ko.
Ginagawa mo. Eh, ikaw busy ka eh, no?
Kasi, oo. Tsaka mas ginagawa kong priority kasi yung relationship.
Oo. Ah, nadidistract ka from work.
Oo. Oo.